Presidente po. Wala talaga. Wala po sa kanya ang Holy Spirit. Yan po ang nakikita ko kay Bongbong. Kaya po siya po ay nahihirapan, kawawa naman. Opo. Yung kanya pong ama, wala po akong problema. Nako, hanga po tayo kay Presidente Marcos Sr. Eh si Bongbong po, gusto niya rin maging presidente. Hindi po siya bagay magpresidente po. Opo. Eh sa totoo lang kapatid, ang dapat presidente natin ngayon si Digong. Dapat siya. Dapat si Presidente Digong. Ay kasi po, wala tayong re-eleksyon na probisyon. Dito po sa atin, sa Pilipinas, ay hindi maaari pong walang re-eleksyon ang presidente at ang vice president. Hindi maaari. Eh, bakit tayo namang mga Kristiyano? Masunurin naman tayo sa 10 utos ng Diyos. Oh. Eh, ang namamahala sa atin, masunurin sa Ten Commandments, tayo rin na pinamamahalaan, masunurin din tayo sa 10 utos. Kaya yung ating mga pinuno, ay ilang panahon lamang yan, 6 na taon? Ilang panahon lang yan? Eh, tayong mga Ten Commandments keeper, kailangan natin,
O tatay, pahinga ka na, tay.
opo,
Kasi ano, mukhang ano na. Wait lang ha. Si ano naman po. Boss.
Teka lang, teka lang. So yan po yung nagpapatunay na si tatay, kahit nasa hustong edad na. Tay, ilang taon na po kayo, tay? Tay, ilang taon na po kayo?
ay 80 anyos na po.
Oh, si tatay po 80 years old na. Pero bakit po siya nandito? Ibig sabihin, buo pa po yung mind niya. So alam niya po ang nangyayari sa gobyerno. Kaya niya sinasabi na talagang siya po ang tunay na nagsasabi ng katotohanan dahil napapanood niya po si Pangulong BBM.
So, isa po ito sa ehemplo ng mga veterans na nagsasabi po na talagang walang kakayanan na po ang ating Pangulong Marcos. Dahil napapanood niya po, talagang meron ng karamdaman. Kaya ang kahilingan lang po ng taong bayan, magkaroon po tayo ng drug test, hair polygraph test, para po mapatunayan natin at malaman ng mamamayang Pilipino na kaya nandito ang mga tao sa EDSA Shrine dahil ito po yung historical, ito magpapatunay na gusto po nila dito gawin ang drug test magsimula sa presidente, pababa. Dito natin gawin. Dahil total, nasa historical place po tayo. Ito po yung magpapatunay na kinakailangan na po nating ilabas ang katotohanan, hindi ang kasinungalingan. Tama po, Tay?
Opo. Hindi na po kaya ni Bongbong. Hindi kaya na po. Yung nakaraang pong 3 taon niya, hirap na po siya. Hindi po niya kaya kasi walang espiritu nga po ng Diyos. Si Sara po, mayroon.
Yes, Tay! Mabuhay ka, Tay!
Yun po ang mabuti po kay Sara, yung Holy Spirit. Nararamdaman po naman natin, mayroon po siyang pag-ibig. O, mayroon po siyang pananampalataya at kabutihan kahit sa babae lamang.
Okay.
Mabuhay ka, tatay!
Pero ang Holy Spirit ang may nasa pa rin. The Holy Spirit is still willing. Kahit mahina po ang laman. Ngayon, itong susunod na taon po, 3 taon, kay Sara po ito, yun ang narinig ko na tinig ng Holy Spirit. Maghahati na lamang po sila ni Bongbong. Yung 3 taong nakaraan sa kanya po yun. Ito pong 2026 hanggang 2028, kay Sara po talaga ito.
Tama!
Okay ba tayo doon?
Mabuhay ka, tatay!
Opo.
Duterte!
Dahil tayo po, sumusunod lang tayo sa tinig ng Diyos na mananampalataya. Kaya wala na pong marami pa kitang magpapahirap ng ating sarili.
Okay.
Kaya po, dagdagan pa natin yung pananalangin natin na sana si Bongbong makasama natin. Ang gobyerno pa rin ang ating dahilan. Hindi tayo. Hindi tayo ang masusunod eh.
Ang gusto ng Diyos sa gobyerno.
Oo, pahinga ka muna tayo. Paupuin si tatay, paupuin.
Okay, magandang hapon sa inyong lahat. Maayong hapon sa mga Bisaya.